Hello mga katropa. May masama akong balita mga katropa. Uh, dumating ang amo namin ngayon. Tapos nagsabi na hulihin daw lahat ng aso. Tapos ilagay doon sa malayo, doon sa may Nabok, yung katabing katabing lugar namin. Dito sa amin siya iba. Ang sunod Nabok. Mas maraming bahay doon. Pumunta siya rito, yun lang ang pinunta niya, tapos alis agad. Sabi niya, hulihin daw ang lahat ng aso. Tapos pangatlo na to mga katropa, pangatlong pagkakataon na to na lahat ng aso dito. Dati dalawang beses, ngayon ang pangatlo kung matuloy ito mga katropa. Kasi ayun nga, hindi ko alam kung meron na namang na gano'n kasi sa nakaraang mga araw mga katropa, itong kasama namin dalawa, iba-ibang lahi, nagsige sabi na huli, uh, ilayo daw to, marami daw aso. Tapos ilagay daw sa sako, tapos ilagay sa malayo. Ngayon nagtaka ako mga katropa, biglang dumating yung ano. Pero mga ilang araw na yun mga katropa, mga weeks na siguro, mga linggo na. Sige, tatlong beses na sila nag-uusap lagi mga katropa na itong mga tuta daw. Eh, ang pagkasabi, itapon sa malayo. Ngayon, tapos ng trabaho mga katropa, habang nandito ako sa aking kuan, sa nagtanim-tanim, diyan ako sa aking bagong taniman kasi naubos yung tanim ko dun, namatay lahat. Dumating yung amo namin, tapos ayun nga ang sinabi sa akin, alam naman lang, ako lang ang nag-aalaga dito ng aso. Tapos pumunta agad sa akin. Sabi niya, hulihin lahat ng aso. Tapos ilagay doon sa ano. Sabi ko, wala namang maano, baka mga matay. Sabi niya, doon sa malayo, sa maraming bahay, katabing bayan. Uh, Nabok. Doon din uh, nilagay ang mga aso dati kasi marami doon mga bahay at saka mga gusali. Ayun nga mga katropa, ito ang laging problema ko dito kasi hindi ko kontrol ang, kasi trabahante lang ako. Ayun lang, ngayon lang talaga mga katropa. Uh, biglang dumating yung amo ko at yun ang sabi na hulihin lahat. Nabigla nga ako mga katropa kasi biglang dumating tapos yun lang ang sinabi. Umikot dito. Tapos alam niya mga katropa, pumunta dun sa Tutatings group, pum, uh, group three. Sabi niya, saan ang nanay niyan? Sabi ko, wala nang nanay, tinapon lang yan dito. Walang nanay ah. Sabi niya, sino nagpapakain? Sabi ko, pinapakain ko ng ano, kanin. Tapos sabi niya, ilabas. Sabi ko, pag malaki-laki na, ilabas ko sila. Tapos ang sabi agad na, lahat ng mga aso, eh, ano, ang daming aso, eh, tawag nun, ilagay doon sa sako, tapos dalhin doon sa katabing bayan. Alam niyo na mga katropa kung ano kasi tugma eh. Mga nakaraang araw, itong dalawang ibang lahi, ibang lahi, tapos ibang lahi, nagsige usap dito na uh, tapon daw yung mga aso kasi sobrang dami. Tapos ngayon biglang dumating yung amo, yun. Wala akong maga, wala akong magagawa mga katropa. Mahal ko ang mga tutatings, so hindi ko hawak ang hindi ko hawak ang ano mga katropa. Hindi ko hawak ang ano dito. Hindi ko hawak mga katropa yung Hindi ko hawak ang kagustuhan kong mga katropa, hindi ko ang makiusap na lang ako mga katropa, magkuha ako ng ano, alagaan. Kuha ko ng dalawang aso, kahit dalawang aso lang mga katropa. Uh, at sana matulungan niyo ako mga katropa, yung iyo, makiusap ako na iiwan ng mga tuta. Kahit dalawa lang. Sana tulungan niyo ako na madala ko sila sa Pilipinas kasi last ko na to mga katropa. Uh, aalis na rin ako dito. Kasi nagtiis lang naman ako mga katropa kahit ganito ang sitwasyon ko dito. Hindi naman maganda dito. Sobrang init, tapos maliit sahod. Tapos delay sobra ang ano, delay masyado yung sahod. Yun ang tinitiis ko mga katropa kasi meron akong mga alaga. Kahit sobrang tagal ko na dito. Wala, wala na akong napuntahan na ibang lugar. Kundi dito lang kasi meron akong mga alaga. Tapos ngayon mga katropa, kung ituloy nila na ipatapon to lahat mga katropa, yun ang desisyon ko. Mag, makiusap ako na dal, dalawa, kahit dalawang tuta lang iiwan ko. Gusto ko apat mga katropa. Dalawa sa Tuta Things Group one, isa kang anak ni Mami Muka, at saka isa sa Tuta Things Group three. Sana apat kung papayag. Diyan ko ilagay sa manukan ko, eh, tali ko mga katropa para hindi talaga sila magalit. Hindi na sila makaalis-alis dito. Yung mga malalaking aso, hindi nila yan mahuli. Ang Tuta Things lang talaga mga katropa. Kaya, ma, na, ma, kaya mga katropa, nakikiusap ako. Tulungan niyo ako mga katropa na makahanap ako ng sinong tutulong sa akin na sana pag-uwi ko itong ipaiwan ko na aso, mga tuta, sana madala ko mga katropa ng Pilipinas. Tulungan niyo ako mga katropa. Kung matuloy ito na ipatapon mga katropa, last ko na to, hindi na ako babalik dito mga katropa. Uh, isang taon na lang ako dito mga katropa, tapos na kontrata ko. Ang maiwan na tuta, sana kung papayag sila mga katropa, magpaiwan ako dalawang tuta things sa group one, sa group two isa, sa group three isa. Remembrance ko na dito mga katropa, sana apat kung papayag. Uh, sana madala ko sila sa Pilipinas mga katropa. Kasi pag ang, ang amo ko mga katropa pag magsabi, hindi yan ayaw. Matapang yun. Pag sabi, sabi. Ayun na mga katropa, sana matulungan niyo ako. Yung mga katropa, para sabihin niyo hindi ako nagsisinungaling na pumunta dito yung kasama ko. Kasama, nakarinig siya. O ba yun? Bis kalam Sultan, Marakal. Ah, pulo?
Kalau kudu mana?
Oo. Sabi ng amo namin, uh, Pulubara. Ayun mga katropa. Hindi ako nagsisinungaling mga katropa. Talaga pumunta dito yung amo namin. Ayun sabi, na itapon lahat.